The Lord, for He is worthy to be praised. Oh, magnify the Lord, for He is worthy to be praised. Hosanna, blessed be the rock, blessed be the rock of my salvation. Hosanna, blessed be the rock, blessed be the rock of my salvation.
Blessed be the rock.
Muli po, inanyahan ko po ang lahat na tumayo. At ang ating gospel reading po ay hinahango po natin sa Gospel of John, chapter fifteen, verse sixteen. You did not choose me, but I chose you, and appointed you that you might go and bear fruits, the fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you. Hindi kayo ang pumili sa akin, kundi ako ang pumili sa inyo. At kayo'y aking mga hinahalal upang kayo'y humayo at magbunga, at ang inyong bunga ay mananatili. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. At uh, maaari na po tayong uh, magsiupo. At yun, ang ating, uh, ang ating topic po ay ano ang naging papel at gawain ni Santo Domingo de Guzman sa ating simbahan. Ngayon po ay August eight at ito po ay kapistahan uh, ng ating uh, Santo Domingo, no? At uh, si Santo Domingo po, siya po ay ipinanganak noong August eleven seventy, one thousand one hundred seventy. At uh, siya ay namatay noong August six, twelve twenty-one, one thousand two hundred twenty-one. Siguro sa atin, uh, may napapansin po tayo na may mga, may mga pari na yung may kadugtong sa mga pangalan nila, may O P. No? Ang ibig sabihin nito, Order of Preachers. No? Ang ibig sabihin, sila po ay Dominicans. So si, ano ba ang gawain ni Santo Domingo sa ang papel niya, pinakauna muna ay papel niya sa ating simbahan. So pinakauna, siya po ay nagtatag sa Dominican Orders o Order of Preachers noong December twenty-two, twelve sixteen o noong twelfth century pa. At uh, sa pamagitan po nito, madami po ang naaakay sa inang simbahan sa pamagitan ng order. So ito po ay Order of Preachers or Dominicans. At um, ang, ang layunin po ng order na ito ay una sa lahat ay mapangaral ang banal na salita ng Diyos, malalim na pag-aaral ng banal na kasulatan at pagtaturo sa tunay na doktrina ng banal na simbahan. At pinagsama din nito ang buhay na pagninilay at aktibong misyonaryo upang maabot ang mga tao sa lahat ng antas ng lipunan. So ito po ang pinakaunang uh, papel ni Santo Domingo sa ating simbahan. Kaya sa lahat ng mga sa atin napapansin natin may mga paring uh, uh, Order of Preachers. Dito po sa Abuna, isa po sa direktor po na nag, nagtuturo sa amin during formation sa mga sa mga laiko, sa mga Eucharistic ministers, ganun din po sa mga nasa ministry heads ng simbahan. Si Father Nelson Lubo, siya po ay Order of Preachers at siya po ang direktor dito sa Abuna sa pagtuturo for missions, Bible studies. So ito po sa pamagitan ni, ni Santo Domingo, hanggang ngayon ay lumaganap ang salita ng Diyos. At ang pangalawa, mangangaral at guro ng pananampalataya. Si Santo Domingo po ay isa pong uh, apologetics din po sapagkat nung kapanahunan niya, mayroong mga heresies, no? At uh, isa sa mga heresies nung time na yon na may isang paniwala na lahat ng makamundo ay masama. So ito po ay uh, sinangayo, hindi sinangayunan ni Santo Domingo sapagkat hindi naman lahat ay makamundo ay masama. Pag sabihin natin pira, ang pira ay hindi masama. Ang masama lang nito ay ang pagmamahal sa pera o ang pagmamahal sa kayamanan, no? Sapagkat kung saan daw ang iyong puso, nandoon ang nan, saan ang iyong nakatuon ang iyong puso sa material na bagay, doon din nakatutok ang iyong pamumuhay.
So pangatlo, tagapagtanggol ng katotohanan o veritas. Ang veritas, ay, ang ibig sabihin nito ay katotohanan. Isa sa mahalagang bahagi ng panawagan ng mga Dominican Orders o Order of Preachers. Si Santo Domingo ay nagsusulong na buhay na nakasentro sa katotohanan ng Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng mataimtim na panalangin, disiplina sarili at masigasig na edukasyon. Kaya ang, uh, ang Orders of Preachers ay meron po silang mga school, no? At uh, sa pamamagitan po ng mga uh, seminary schools, uh, sa, sa mga school na ito, madami pong mga pari, no, na hanggang ngayon ay patuloy pa rin uh, ipinagtanggol ang katotohanan. Purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. So ano naman ang mga gawain ni Santo Domingo sa ating banal na simbahan? Yung pinakauna sa kanyang gawain, ito ay pangangaral sa mga tao, lalo na't higit nung naligaw ng landas o naligaw ng pananampalataya. At isa sa mga ano ni, ni Santo Domingo, siya po ay sa kanyang pagmisyon, siya po ay nagbahay-bahay, no? So bilang isang isang misyonaryo, nagbahay-bahay upang ang mga tao na hindi makapunta sa simbahan maabot lamang, no? Maabot lamang ng banal na salita ng Diyos at higit sa lahat, higit sa lahat sa pamagitan ng masigasig na pagmimisyon, madami po ang mga mga nanampalataya na naiba na landas ay bumalik sa inang simbahan. Pangalawa, ang pagtatag ng mga paaralan ng mga pari at laiko. No. Ito po ang pangalawa sa kanyang mga gawain. At sa pamagitan po dito, ang order ng Dominico ay nagsusulong ng edukasyon bilang susi ng paglaganap at pagpatibay ng pananampalataya, sapagkat napakahalaga po ang pag-aaral, no? Maging sa atin, sa bawat lingguhan ng pagdalo ng banal na gawain, ako'y naniwala at uh, nampalataya sa Diyos na walang pumunta sa atin dito na wala man lang nakuha na kunti, no? So lahat ng ating pagdalo, mayroon po tayong natutunan at hindi po ito nasasayang. Purihin at palakpakan ng ating Diyos. At pangatlo po, paghihikayat sa pagdarasal ng banal na rosaryo. Alam, alam niyo pa po, alam niyo po na ang pinakaunang tumanggap ng banal na rosaryo ay si Saint, si Saint Dominic de Guzman o Santo Domingo de Guzman.
Sa magitan po niya, ngayon po ay tayo po ay dala po natin ang isang tradisyon na napakahalaga na ito po'y nagmumula sa ating Inang Birhen Maria at ito po'y tinanggap ni Santo Domingo sa Inang Birhen Maria. Sabi pa nga sa tradisyon ng ating simbahan, ang rosaryo ay isang sandata, no? Sandata against sa mga kasamaan, against sa kasinungalingan. Ito po ay weapon po natin mga kapatid, sapagkat sabi nga, the shortest, pinaka-short summary of the Bible sa pamumuhay ng ating Panginoong Hesukristo ay ang Banal na Rosaryo. At ang alam po natin na ang Banal na Rosaryo, hindi ko na lang uh, i-discuss dito, ibahagi dito, meron po itong pangako na nagmula sa ating Birhen Maria. Kaya mapalad po tayo dito sa Bansang Qatar, sa ating banal na gawain, o sa lahat ng uh, banal na gawain. Bago po, bago po nagsisimula ang banal na gawain, meron po tayong banal na rosaryo. Lagi po nating tatandaan mga kapatid, ito po ay napakahalagang debosyon. No? Hindi lang tayo mapalapit sa ating Inang Birhen Maria, kundi tayo inilapit ng ating mahal na Birhen Maria sa kanyang anak na ating Panginoong tagapagligtas. Purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. Pang-apat, pamumuhay ng kahirapan at debosyon bilang halimbawa ng tunay na Kristiyano sa pamumuhay. Eh, actually, ito po isang challenge sa atin, no? Ang mamuhay sa kahirapan, sino bang gusto mamuhay sa kahirapan? Ang ibig sabihin po nito mga kapatid, dahil bilang isang pari o bilang isang lingkod ng Diyos, gusto niyang isabuhay na, maki- na makita sa atin na ang, ang kayamanan hindi lang nasa mga bagay. Ang paghihirap, yung ika ay namumuhay sa kahirapan, na ibig sabihin nito na poor in spirit, no? Na kailangan natin ang Diyos sa bawat aspeto ng ating buhay. Kung wala ang Diyos, wala itong kabuluhan. At higit sa lahat, nagiging halimbawa, naging buhay na patotoo ng ating Panginoon. At kagaya din po sa atin, sa gawain ito, ang, ang buhay na patotoo sa bawat isa, ito po ay halimbawa kung paano gumilos ang Diyos. At saka kay, sa, kay Santo Domingo de, de Guzman, siya po ay isang mapagkumbabang uh, banal, isang magpakumbabang santo. At uh, kahit, kahit uh, sa kanyang uh, na, nakamit sa buhay, pinili niya pa rin na yung kahirapan at magiging mabuting halimbawa.
Sa pang-apat po mga kapatid, pagtuturo at pagpatibay ng inspiration, ng bilang inspiration sa mga kapatid ng pananampalataya upang mamumuhay sa Ebanghelyo o mamumuhay sa salita ng Diyos. Sapagkat ito po ang isang challenge bilang isang, isang nanampalataya o bilang tagasunod ng Panginoong Hesukristo. Hindi po pwedeng sabihin natin na mahal natin ang Diyos o mahal natin ang ating Panginoong Hesukristo at hindi natin mahal ang ating kapwa. Sapagkat kailangan makikita sa atin ang ating paniniwala. Kung sinasabi natin, mahal natin ang Diyos, hindi pwedeng tayo magmahal ng Diyos at hindi natin mahalin ang ating kapwa. Ang kapwa po nito, isa nito, asawa natin, sa paligid natin, at higit sa lahat, yung kaaway. No? Minsan may hindi tayo gusto, ngunit sabi nga, hindi pwedeng mahal natin ang Diyos at hindi natin mahal ang ating kaaway. Sapagkat sa pamamagitan po nito, dito po makilala na tayo'y lingkod ng ating Panginoon. So purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. At uh, ano pa po, ano po, ano sa, sa pamagitan po sa buhay ni Santo Domingo, ano po bang mga aral na ating makukuha sa kanya na pwede nating magamit? So, ang katotohanan ay dapat ipagtanggol ng may katalinuhan at kababaan ng loob. Siguro minsan ang katotohanan ay masakit din. Ngunit sabi nga, napakahalaga ang katalinuhan, no? Napakahalaga ang wisdom na bilang uh, panghahawakan natin. So, ang wisdom po ay isa pong right application of knowledge. Meron tayong mahalaga ang kaalaman, ngunit without the wisdom, which is the right application of knowledge, ay hindi po, hindi maging mabuti o hindi maging kayon-ayon ang ating uh, pagtanggol sa ating uh, panampalataya at higit sa lahat nito, kababaan ng loob. Sapagkat uh, sa atin ngayon, siyempre, madami mga atake sa simbahan, ngunit hindi naman kailangan uh, tayo makipag, uh, makipagdebate sa kanila na hindi nasa uh, katalinuhan at pagpapakumbaba. So, uh, ilagay po natin ito sa ating um, puso at isipan. Pangalawa, ang edukasyon, no, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, pagninilay sa salita ng Diyos, araw-araw ay napakahalaga sapagkat tayo naniwala na ang salita ng Diyos, ito ay tanglaw, ito ay ilaw sa bawat paglalakbay natin, no? Kung wala ang salita ng Diyos, tayo'y natitisod, no? No. Dahil natitisod, hindi lang natitisod, pwede tayong maligaw. Sapagkat ang salita ng Diyos, ito ay mabisa, no? Ito ay ito ay espiritu na kung saan kahit maliit ng parte ng pagninilay ng salita ng Diyos, ng banal na salita ng Diyos, pang-araw-araw natin, Ito po ay magagamit natin at ito po ay tutubo at magbubunga sa atin. So purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. At pangatlo po sa napakahalagang uh, buhay ni Santo Domingo na pwede nating gamitin, yung panalangin sa sandata laban sa kasamaan. No? During the time of, siguro sa time of temptation, time of uh, trials, sa mga pagsubok sa buhay, napakahalagang sandata ang banal na rosaryo. Sa atin, mapalad tayo dito, meron tayong mga rosaryo, at higit sa lahat, hindi lang natin ito sinusuot, kundi tayo di nagdarasal ng rosaryo. Kasi sayang, meron nga tayong rosaryo, ngunit hindi natin ginagamit sa pagdadasal. Lagi po nating tatandaan, mga kapatid, na sa pamagitan po nito, ito po isang training, ito po isang nakakatulong sa atin sa pagninilay bilang manglalakbay sa sanlibutang ito. At lagi po natin tatandaan na ang Banal Rosaryo, ito po ay sabihin natin, kung gusto daw nating madaling dinggin ang ating panalangin, the shortest way of prayers to be answered is through Mother Mary. So lagi po natin tatandaan yan, mga kapatid. At yan pa ay sinasabi ni San Domingo de Guzman. Pangapat, ang tunay na Kristiyano kailangan, kailangan ang kanyang buhay ay nasalamin ang salita ng Diyos. So kagaya sa atin, nawa sa ating natutunan sa bawat lingguhan na pagsimba, sa bawat pagdalo natin sa banal na gawain, yung simplicity ng buhay, yung pagsabihin natin simplicity ng buhay, hindi ibig sabihin na ikaw ay marangya, hindi ka po mamuhay na simple. Ibig sabihin nun, kung ano ang meron sa araw na ito, kailangan makontento. Sapagkat ang tao nga ay walang kakontentuhan sa buhay. No? Minsan, six months from now, ten months from now, o sampung taon from now, iniisip na natin. Lagi po natin tatandaan, mga kapatid, na ang may hawak ng buhay ay si Yahweh El Shaddai. At kung sa pamagitan ng pag-ilalagay natin sa ating puso't isipan na yung mamuhay sa pang-araw-araw, it is a sim- ito ay isang tanda ng simplicity. Ang pagmamuhay sa isang araw para po makita natin ano bang mga bagay na mahalaga sa atin. So ano bang mga bagay na mahalaga sa atin? Nakauna, buhay tayo. Kasama natin ang ating pamilya. At higit sa lahat, kahit sa gaano kabisi ng buhay, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na makapaglingkod sa Diyos, makapagsimba. So madami po mga bagay na maaari nating pasalamatan ang Diyos sa kanyang mabuting gawa sa ating bahay, buhay. Purihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay.
At nawa po ito'y sa panghuli, lagi po nating tatandaan na ikaw at ako, tayong lahat, kabahagi ng banal na misyon ng ating simbahan. Sapagkat tayo pong lahat ay meron pong pamilya. No? Ang pinakaunang misyon po natin ay ang ating pamilya. So lahat dito ay kabahagi sapagkat tayong lahat ay nabinyagan. No? Lahat na binyagang Katoliko, whether you like it or not, kasama kayo sa misyon na ito, mga kapatid. So pagsikapan po natin na ang misyon na pinagkatiwala ng Diyos sa atin, nawa ito'y magampanan mabuti natin at higit sa lahat, mga kapatid, mamuhay tayo bilang isang tunay na Kristiyanong Katoliko na kung saan alam natin na ang ating Panginoong Hesukristo, siya ang daan, katotohanan at buhay. Supurihin at palakpakan ang ating Diyos na buhay. Nawa sa buhay ni Santo Domingo, ito ay maging salamin po natin, mga kapatid, na sa kanyang mga ginagawa natin, hindi natin akalain, for eight hundred years, years na pala ngayon, no? Sa kabilang sa pagtatag ng Orders of Preachers, hanggang ngayon, mga kapatid, tinatamasa pa natin ang mga salita ng Diyos na pinangaral ng mga paring ito, mga kapatid. So purihin at palakpakan ng ating Diyos. Uh, God bless po sa ating lahat, mga kapatid. Patuloy po tayo magsikap. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.